Magandang umaga po sa inyong lahat. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, ay pakisubscribe naman po ako at pakipanood po ng aking video araw-araw para po mamonetize na tayo. Nakikita nyo, di ba may mga kasaba tayo o balinghoy sa aming lingwahe? Yes, tama kayo. Nung nagtuturo ako kung paano gumawa ng gulay na gawa sa balinghoy. Kaya let's go! Ayan, kung nakikita ninyo, hindi ko na pinakita sa inyo na binalatan ko ang cassava or balinghoy sapagkat chinap-chop ko na ito at magluluto na tayo ngayon ko sa kasirola. At susunod, lagyan po natin yun ng gata ng niyog. Madali lamang magawa ng cassava vegetable o kaya balinghoy. May gata ito upang nagpapalinamnam ito sa lasa ng ating pong lulutuing kamuting kahoy. Ito po ay masarap at isa po sa pinakamasarap po na gulay namin ito sa, sa probinsya, sa Sibuyan, Romblon. Sa panahon ngayon, kailangan magtipid po tayo. Ayun, nilagay po natin ang bawang at saka sibuyas. Yan po ay ang mga ingredients para po maging masarap at maging malasa po. At lagyan po natin siya ng Knorr cubes para naman ay masarap na pagkain natin sa, sa balinghoy na gulay. Isipin nyo naman ay napakasarap yan. At sa panahon ngayon, kailangan magtipid, di ba? Kasi pag nagtitipid tayo, malaking tulong yan sa atin. Nagmamahalan na ngayon ang mga bilihin dito sa Pilipinas. Ganon din sa amin sa Sibuyan, Romblon. Kaya ang paggawa po o pagluto po ng kamuting kahoy ay napakadali lang at ito'y swak na swak po sa inyong budget at mas maganda magtanim po tayo. Lagyan po natin yan ngayon ng asin para lumasa naman yan. Sa nga sa inyo, mas maganda may bakuran tayo kahit maliit lamang o kaya mga paso. Doon tayo magtanim ng mga gulay para papaano makatipid tayo, di ba? O magiging ulam na yan natin. At maglalagay na tayo ngayon ng talbos ng kamote. O di ba, partner na partner po yan sila dahil syempre sa panahon ngayon, nasa bakuran lamang po ang ating pagkain o mga gulayin kung masipag po tayo magtanim. Kaya kung may pera ka man sa wala at meron kang tanim, pero nakakatipid ka. Kaya ayan, masarap po yan. Kahit mumurahin lamang po ang ating mga gulay, ay masustansya po yan. Yan pong pagkain namin sa probinsya sa panahon po ng kagipitan. Dahil ito po ay binigay po sa amin ng Panginoon, kaya atin pong pasalamatan. Kung ano lang po ang aming lulutuin, ayun lang po ang aming pagkain. Hindi po kayo naghahanap ng ano pa. Kaya tinuturo ko po sa inyo na magtipid po tayo ngayon ng mga pagkain sa araw-araw. Para hindi po tayo ngayon mahihirapan. Diba? Kaya maraming salamat sa inyong panonood and God bless po sa inyong lahat.